Ito ang parusang malupit. Yeah. <laughs> Oh my God! Inumin mo, sige, ubusin mo. Sarap, sarap, sarap. O, panoorin mo to, panoorin mo to. Wow, sarap! Sinusundot mo.
Kadiri ka kasi! Parusa pala ha. Ay, masarap.
Eto na ang ganti! Hindi mo na ako maiisahan. So ayan guys, papapiliin natin siya kung 1 or 2. Siyempre dapat mapunta siya sa parusa. Kapag ang pinili niya ay 2, which is dapat 10K, hindi maaari yan. Parusa pa rin yan! Let's go! 10K parusa! Mahal! Ay, mahal, may challenge ako sa'yo. Challenge. O, ba't tumatawa ka? Ano nakakatawa?
Hindi ka nadadala eh.
O, ba't ako madadala, ha? Aba! Aba! Sumusobra ka na!
Ay, paano nung nakaraan nag-challenge ka, di ba? O, sino na parusahan?
Oh.
Ikaw din, di
Oh, ito. Sige, sisiguraduhin ko ngayon na hindi ka na mananalo. Okay. Eh, pero madali lang naman ito, mahal eh. Napakadali lang. Ang kailangan mo lang gawin, pumili ka sa number 1 at number 2. O, di ba madali?
Yun lang?
Oh! Ngayon, pag tama ang napili mong number, meron kang 10,000 pesos. Oh!
Legit!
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 Cash! Ngayon ko rin ibibigay, 10,000 pesos. Pero kapag mali, parusa!
Parusa!
<laughs> Alam mo na, galing mo! Ang galing mo! Ang galing mo! O ngayon, ang gagawin mo lang, pumili ka sa number 1 at number 2. Okay? Sa tingin mo, ano ang number na merong 10K? Ayan ha! Ayan ha! Ayan ha! O.
10K. Saan ba nagsisimula ang 10K?
O, saan?
Sa 1.
Number 1.
1.
Sure ka na! <laughs> Sure ka na! Ah, ano?
Oy! Mukhang iba yan ah.
Okay. Eh, pwede ka naman magbago ng isip. Okay lang magbago ng isip. Okay lang yan.
Okay lang.
Oo, okay lang.
Ba't ganyan ka?
Hindi.
Ba't parang confident na confident ka ha?
Hindi naman. Ay, hindi naman sa confident na confident. Siyempre, gusto lang din kitang ano, makapili ng tama.
Ano?
O, ano bang gusto mo? 1 or 2? Kahit ano. Ano?
Siguro number ano yan, number 2.
Number 2. Pwede rin number 2. Sure ka na ba?
Hindi halata sa'yo ngayon ah! Madaya ka!
Ah, noon nakaraan, halatang halata kung ano yung tamang sagot, pero ngayon di mo na mahahalata.
Ah, madaya ka! <laughs>
Oh, number 1 o number 2?
Eh, ang daya mo naman! Ba't ganyan ka na?
Mahal, number 1 o number 2? Ano?
Number...
Wala kang masisilip dyan.
<laughs> Number.
Number 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ano nga? Ano?
Number 2!
Number 2. Sure ka na? Sure ka na?
Sige, sure na. Sure na, oo.
Sure ka na?
Nag-iba na yung tono mo eh.
Sure na sure ka na?
Oo, sure na, sure na ako.
Hindi pwede pa magbago ang isip mo.
Wala, hindi. Hindi na magbabago isip ko.
Sure ka na?
Oo, sure na ako.
Number 2.
Oo, number 2.
Ano? Oh, number 1, 10K. Number 2, parusa. <laughs> Ano? Ano, maiisahan mo pa ako? Hindi mo ako maiisahan. Kitang-kita naman, walang daya. Number 1, 10K. Number 2, parusa. Oh, sabihin mo ng daya ako ngayon, malas ka lang talaga. Huwag kang mag-alala. Hindi naman marahas itong parusa ko na to, okay?
Yan talaga kung ano-ano ha.
Kung ano-ano, hindi.
Sinasabi ko sa'yo.
Mahal, maano lang to. Baka nga masiyahan ka pa dito. Upo ka muna dyan, hintayin mo ako. Hintayin mo ako, dadaling ko sa'yo, ha? Diyan ka lang.
Wow, dala mo. Hintayin ko dito ha!
Oo, dadaling ko. Oo.
Sinasabi ko sa'yo, pag yan kung ano.
Hindi, mahal. Chill ka lang. Love na love kita eh.
<laughs>
Diyan ka lang, diyan ka lang. Mahal. Ito na, mahal. Mahal. Oh. Juice. Pineapple.
Baka itlog yan!
May itlog. Mahal, pineapple juice. Pineapple juice to.
Baka itlog to ah.
Ay, di amuyin mo muna, oh. Amoy itlog. Malansa. Hindi, di ba?
Hindi.
Oh. Ala, malinis yan, mahal. Ano yun? Ala, yan, langgam lang yan.
Ano to?
Oh, tanggalin mo yung langgam. Malinis yan. Inumin mo, sige, inumin mo. Oh, tikman mo. Mahal, mali, masarap yan.
Baka may kung ano lasa to, baka suka to, ganun.
Hindi, promise, walang kahit anong lasa dyan. Lasang pineapple juice lang yan. Oh, ha? Oh, ano? Oh, pineapple.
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 So, bakit hindi malamig?
Ito na ba? Hindi nga malamig yung tubig na nagamit ko. Wala tayong yelo eh. Inumin mo, sige, ubusin mo. Sarap, sarap. Sige.
Tamis ah.
Oh, inumin mo lang, inumin mo lang. Yan. Sige, inumin mo. Sarap. Sige, ubusin mo.
Sarap, ang tamis.
Tamis?
Ang tamis.
Nasobrahan yata yung juice ko. Sige, inumin mo. Inumin mo. Oh, di ba? Dito ka lang makakaano ng parusa na hindi parusa talaga. Ubusin mo na, mahal. Ubusin mo na. Oh, ubusin mo na. Huwag mo na silip-silipin. Sinisilip-silip mo pa eh.
Baka kasi may butiki sa ilalim ko eh.
Wala. Wala, malinis yan, mahal. Malinis yan. Sige, dire-diretsong inom na kasi. Tagal-tagal na.
Saglit lang kasi.
Yun na, inumin mo na ng dire-diretso.
Okay lang pala kahit ano, no, kahit matalo ko, no, ganito lang pala yung mga parusa mo.
Oh, okay lang, mahal. Love na love nga kita. Hindi naman kita papahirapan. Sarap. O, panoorin mo to, panoorin mo to.
<laughs> No, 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 no.
Ah, sarap! Sarap! Ha, masarap? Ha? Ha?
Dali ka kasi! Paano ko ba? Ano yun?
Magtitimpla talaga tayo ng malinis na juice. Ayan! Gusto mo ba ng mga pamormang damit katulad nito? Mahilig ka ba sa oversize? Order na sa ating Shopee account at MitchieBoy Artwear. Let's go!